Tinatawag mo pa ako. Hindi mo na ako maluloko ngayon. Hindi mo na ako maluloko. Ha? Look, mga idol, talagang gusto niya magpatira yata. Hinubad. Uy! Hinubad na yung bra niya eh. Tulad na natin to. Wala namang nakakita dito eh. Yan ang gusto mo, Lin. Sige. Oh. Sige, hubad ka. So ngayon mga idol, hanapin natin ulit. At sa vlog na to ay continue tayo. At may narinig akong parang tahol lang aso doon sa kabilang bundok yata. Kasi may mga bahay doon mga idol. Oh. Tignan muna natin bago tayo patuloy sa ating pag-vlog. Dapat magmanman din tayo sa mga paligid. Baka may ibang tao makita ba. Ayan o. Tumatahol yung aso doon sa kabilang bundok. Baka may nakita yung aso. No? So ngayon continue tayo no, sa ating pag-vlog mga idol. Sana makita natin yung babae. At matulungan natin kung anong mga mangyari ngayon. Kayo na po bahala mga idol. Oh, rinig nyo, tumatahol yung aso doon sa kabilang bundok. Baka may, kayong, baka may nakitang kakaiba ba? Baka papunta dito. Hmm? So sana makita natin yung babae dito mga idol. Si Miss Lilith. Ay naku. Ayan. Hapon na talaga at para malapit na po magdilim. Kaya kapag wala tayong makita ngayon, alis na tayo. So ayan mga idol, continue tayo ngayon at hanapin natin yung babae na si Miss Lilith, no? At habang nagbablog ako ngayon, may narinig akong tumatahol na aso sa kabilang bundok. Baka may na, baka may nakita yung aso ba, no? Baka papunta dito. Iwan ko kung ano yun mga idol. Unang-una mga idol, dito sa bundok napakadelikado. Hindi lang po mga aswang o mga N P A. Marami pa po mga kakaibang nilalang dito. Kaya mag-ingat po tayo. Lalo-lalo na po sa mga walang orasyon dyan. Huwag kayong basta-basta pupunta sa mga bundok kasi marami talagang kakaibang nilalang. Tabi-tabi po sa lahat ng mga ano dito, no. Magtabi-tabi lang tayo. Yun lang, magtabi-tabi para maiwasan po natin baka makaano tayo ng mga hindi natin nakikita. Ano yun? Parang may kakaiba akong naramdaman na yun ah.
Parang may kakaiba ko naramdaman dito mga ito. Ah, malakas na yung hangin. Ano yun? Parang may boses dito. Uy! Miss Lilith? Bakit ka nandyan? Nahanap kita talaga. Ha? Buti na lang hindi ka. Oh, bakit? Ha? Bakit? Ano y- Hala! Bakit mo nagi sa akin yan? Bakit? Kinuha mo pa rin to? Nandyan yan nakalagay kanina sa lupa? Kunin mo to. Kunin mo to yung bra mo. Oh, bakit? Oh. Hala. Hala. Oh. Ha? Nagyaya ka na? Sandali lang, baka may mga tao dito. Napakadelikado pa naman makita tayo dito, Miss Lilith. Di, hindi ka pa rin nag, nagbago, walang kupas. Ganyan ka pa rin ka-agresibo sa mga ana-ana. Ha? Bakit? Talagang makati na? Oh, suotin mo yung bra mo. Suotin mo yan. Oh, nagyaya siya mga idol. Parang gusto niya ta magpaano. Gusto mo? Ha? Marami kasing nanonood ngayon eh. Baka maano tayo ni YouTube, ma-restrict. Dating gawin mo yan, ginaganyan mo rin ako dati. Di mo na ako maloloko ngayon. Ha? Di mo na ako maloloko. Oh. Palagi ka na lang magpasiksi dahil alam mo naman. Oh, tinatawag mo pa ako. Di mo na ako maloloko ngayon. Di mo na ako maloloko. Ha? Ulah, mga idol, talagang gusto na niya magpatira yata. Hinubad. Uy! Hinubad na niya yung bra niya eh. Patulan na natin to. Wala namang nakakita dito. Eh. Kung yan ang gusto mo, Lil. Sige. Oh. Sige, humad ka. Ilagay ko lang. Ilagay ko muna dito yung camera para hindi mak para hindi makita. Sige, maghubad ka dyan. Hubad. Sige. <clears throat> Mm. Ilagay ko muna yun para hindi makita ng mga viewers natin. Eh, nagyaya ka na eh. Nagyaya ka na. Ha, dyan lang yan. Sige. Sige, magubad ka na, dali. Yan ang gusto mo eh. Yan ang, yan ang gusto mo eh. Sige, yan, nakahubad na ako. Kahit sino naman, matitigasan naman sa ganyang nangaakit ka. Sige. Sige. Ayan. Mm, sige. Mm. Sige. Mm. <clears throat> Mm. Di ba yan naman ang hinahanap mo? Yan naman ang hinahanap mo? Mm. Mm. Yan. Sige. Mm. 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 Yan naman, yan naman talaga ang hinahanap mo eh. Mm. Mm. Yan naman talaga ang hinahanap mo. Mm, sige. Hindi, hindi makikita ng mga viewers. Mm. Kahit wala kang ligo. Kasi na, naasa masarap yung yung baho. Masarap yung baho. Mm, yan yung gusto mo eh. Mm. Yan pa? Gusto mo pa? Mm, sige. Mm. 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 Sa. Ha. Mm, ayan. Huh. Oh, ha? Magtago-tago ka pa. Ialin mo na yan. Mm. Yan ang gusto mo eh. Mm. Hindi, di ba? Yan, mm, yan ang gusto mo. Mm. Oh. Yan ang gusto mo, di ba? Yan ang mga gusto mong hanap mo. Mm. Pinapagod mo ako. Ha. Huh. Yan talaga. Mag-ayos ka naman kasi nakikita ka sa camera. Ayan mga idol, pasensya na. Hindi ko talaga naiwasan. Napapagod ako pero parang masaya na ang pagod. Tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers natin ngayon, no? Sa lahat ng mga nanonood, hindi talaga natin maiwasan. Kami lang dalawa dito at nang-aakit pa. Kaya pasensya na talaga. Hindi ko na talaga maiwasan to. Ayan oh, nang-aakit pa. Oh. Di, oh, nakaraos na din yung pagka ano niya, pagka makate. Pinatulan ko na talaga mga idol sa vlog na to. Oh, anong masasabi mo? Okay ka na?
Eh, inaakit-akit mo ko ngayon. Nakatunganga ka na lang, yan naman ang gusto mo. So ayun mga idol, sa hapon na to, uh, medyo nakascore tayo ngayong hapon na to kahit pagod. At least mga idol, kahit pasensya na tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers natin na sabihin na manyakis kasi inaakit na talaga tayo. Kaya pinatulan ko na. Kaya itong babae na to talaga, oh. Ayan, oh. Hindi, hindi pa siya makamove on, no? Pero parang may kutob akong may kasama to eh. May kasamang lalaki to nung nag-vlog ako dito eh. O ano, Miss Lilit, sama ka na sa akin. O dyan, dyan ka pa rin sa ano mo. Ha? Alam ko may jowa ka eh. Nakita ko eh. Nakatuwad ka dito eh. So ayun mga idol, no. Hindi ko naman talaga inasahan na mangyayari to, pero hindi na po ako nakatiis mga idol. Tao lang po tayo. Medyo makasalanan nga lang. Pero wala tayong magagawa kasi uh, siya na po talaga ang ginusto. At saka ma, may may jowa naman siya pero nag ano siya mga idol, talagang may, kaya sa lahat, advice ko lang po talaga sa lahat ng mga viewers natin na ingatan po natin talaga. Palagi ko po talagang ina-advise yan sa mga lahat ng mga mga magulang na ingatan po natin mga anak na hindi po mapariwala, kagaya po ng babae ngayon dito. Hindi ko alam kung saan yung mga magulang niya, kung saan lang siya nakita ko dito sa pag-vlog ko. Uh, sinubaybayan natin, binablog-vlog natin, no? So, saan na siya? Ah, akala ko umalis ka na eh. Ah, nandiyan ka pala. Kasi trabaho mo talaga, tumatakbo-takbo ka. So yan mga idol. Ito si Miss Lilit, dadalhin na natin to, no? Dadalhin na natin to sa safety lugar. Ah, yung papaliguan. Sana sumama to sa akin. So baka marinig niya eh. So ngayon mga idol, isama pa, susubukan po natin siyang uh, tanungin kung gusto niya sumama sa akin ngayon. At kahit may nangyari na, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. No, sana, ito na po yung promise ko na matulungan siya. Pero pasensya na kasi may nangyari talaga. Eh, parang may tao yata dun sa unahan. May kasama ka ba di? Miss Lilit? Miss Lilit? May, may kasama ka ba dito? Kasi parang Miss Lilit? Lilit? Saan ka na? Nawala.
Wala na mga idol. Miss Lilith, huwag ka naman magtago. Sasama na kita eh. Ay nako na naman. May napansin kasi ako dito. Aray. May napansin kasi ako dito kanina, parang may tao dito. Lalaki yun eh. Nawala yung babae mga idol, si Miss Lilith. Tinakbuhan ako. Tinakbuhan ako ni Miss Lilith. Diyan kanina oh. Nakaupo lalaki, naka... Walang damit. Walang suot na damit. Baka yun yung jowa niya. Tinakbuhan ako ni Miss Lilith. Miss Lilith, saan ka na? Huwag ka naman magtago. Sasama na kita sa bahay para ma makaligo at makakain ka na. Oh. Saan na kaya siya? Uy! Ayun! Sandali lang! Huwag, huwag ka muna tumakbo! Uy! Sandali! Sama ka sa akin! Hindi kita papakawalan kasi nandito ka na sa akin eh. Miss Lilith, sandali lang. Ayun siya. Tumatakbo pa rin. Saan na? Saan na siya? Nakita ko dito tumakbo. Uy. Nakita ko siya dito. Ay. Ito yan mga idol. Hiningal ako. Ayan, nahawakan ko na. Natikman ko na, pero hindi pa rin siya sumama sa akin. Tumakbo pa. Hmm. So ayan mga idol, hanapin natin dito.
Nagtago na yun ba? Bilis. Uh. Bilis nagtago ng babae. Sana kaya siya? So yun mga idol, doon ako galing kanina sa taas. Tumakbo dito papunta. Malayo na, baka habulin pa natin. May mangyari pa sa atin masama kasi may nakita ko talaga akong lalaki nakahubad kanina eh. Nakaupo at biglang nagtago din. Baka jowa na yun ba? Uy, baka harangin ako dito. Yan po yung delikado mga idol sa panahon ngayon. Yung may jowa na tapos ginowa mo, talagang yari ka sa jowa kasi talagang ganyan ang mangyayari. Talagang marami na po yan yung pinatay sa selos, kaya mag-ingat po tayo. Yung siguraduhin ninyo mga idol na iisa lang talaga yung jowa ninyo ha. Yung walang kang kahati. Yun lang. So ngayon, ah, malapit na magabi, hanapin ko naman yung babae at tutulungan pa natin yun at ihatid natin sa bahay. Baka nandito yung dumaan eh. Subukan natin dito.